Ngayong araw naman po ay nag-checkpoint naman po tayo mga kapatrol. Siyempre kasama natin dito ngayon ang mga matitikas na pulis po ng Station seven dito po sa Tondo, Maynila. At ang nakakatuwa nga lang po dito eh very cooperative po ang mga constituent po dito po sa Tondo, Maynila na nasasakupan po ng Station seven. Dahil nga masunurin po ang mga tao dito sa Tondo at kumpleto naman sa papeles tulad ni tatay, eh agad ko na siyang pinalaya. At nag-request na rin ako sa kanya na i-follow niya ang page ko. At pagkatapos nga namin mag-checkpoint, eh agad naman kami bumalik po sa pagpapatrol, no, dito po sa kalsada at napadpad nga po kami sa isang establishmento, ang TESDA dito po sa Tondo, Maynila. Dito nga, nakipag-ugnayan kami sa security guard ng TESDA Tondo, Maynila at inalam namin ang sitwasyon at seguridad ng kanilang establishmento. At sa aming pagpasok nga po, eh, nirecognize kami ng isa sa kawani po ng TESDA Tondo, Maynila. At dahil tanghalian na nga at merienda na, kami po ay nakaramdam ng gutom. Kaya sakto, nakita namin si ate na nagtitinda ng turon, nagtitinda siya ng toge at ng maruya. Tinanong na nga rin namin si ate kung nakapagbenta na ba siya. Eh sabi niya, wala pa daw siyang buena mano at wala pa daw bumibili sa kanya. Dagdag pa nga niya, eh, kailangan na daw niya makauwi ng alas dose at dahil magsusundo pa daw po siya sa kanyang apo sa eskwelahan. Kaya naman agad-agad ay pinakyaw na natin kagad ang kanyang paninda at ang sabi ko sa kanya, hindi namin kayang ubusin lahat ng ito. Kaya ang ginawa po namin ay kami na po ang nagbenta. Ay correction nga po pala, hindi nga pala to benta, ay sapagkat bayad na pala namin ito. Bagkus ay ipapamahagi pala namin ito sa mga kawani ng TESDA Maynila at sa mga nagtitraining dito. Kaya agad-agad ay binitbit ko na ang paninda ni ate dahil nga alas dose na, pinamahagi namin kagad ang kanilang paninda at baka naman malipasan ng gutom ang mga tao dito sa TESDA. Sinimulan nga namin mamahagi dito po sa lobby ng TESDA, dito po sa security guard na nakapost po dito. At pagkatapos ay lumipat kami ng pwesto para mabigyan naman po ang iba pa. At sakto, may dalawang trainee na nag-aabang dito po sa labas ng kanilang kwarto. Dito ay pinapili nga natin sila kung ang gusto ba nila ay toge, maruya o turon ba. Pagkatapos ay pumasok nga kami sa mga kwarto kung saan ginaganap ang mga training dito sa TESDA Maynila.
Tao po. Mga estudyante, halika kayo, kain kayo dito. Halika, kain kayo, kain kayo, kuha kayo. Oo nga, oh. Ano gusto nyo? Maruya o itong ano? Papaubos na natin kasi mag, magsusundo pa daw si nanay ng ano. Oh, kuha kayo ha. Ah, kuha kayo, kuha kayo. Dali, parang, ha? Gusto, lilibre ko, pero kung gusto mo bayaran, walang problema. <laughs> Oh, kuha kayo, kuha kayo, dali, kuha, kuha. Trainer ninyo, hindi magutom. Yan. Sige, sige. Oh. Tara, dikit tayo sa kabila naman tayo. Kabila. <laughs> Papakiyo na natin to. Saan po ba yung mga estudyante dito? Ah, sino gusto ng ano? Libre to, libre, libre. Oh, libre, libre. O, bigyan mo sa ate.
Ito, kumuha ka na.
Sige, ako muna.
Ayan.
Oh, sige.
Sir. O, kuha ka na.
Oh. Dito, estudyante rin to? Estudyante rin ba to?
Kaya kuya, kuha na po.
Oh.
Tulong ni...
Oh, pag hindi kumuha, posas. Oh.
Thank you po.
Pala kayo sa akin.
Libre na po yun, sir.
Pag hindi kumuha, oh, dali.
Hindi na sir.
Oh.
Kayo, ma'am. Kuha na po kayo.
Eh, joke lang. Ah, gusto mo bayaran, ma'am? Pwede rin. <laughs> Pag binayaran mo sa akin, doble na presyo niyan. Oh, kuha, ma'am. Kuha, kuha, kuha. Oh, dali, dali, dali.
Po, thank
Hmm, dali, libre yan, libre yan. Hmm. Oh, yan. Kuha na kayo, sir. Kuha na, sir. Yan. Kuha na, sir. Kuha. Yan, oh. Merong ano. Sige, no worries po yan.
Suka, sir.
Suka, suka.
Hmm. Dali! Kailangan nating mapaubos at magsusundo pa sa bata to si ate. <laughs> Thank you. Okay, okay.
Muna lahat kaya na yung
Libre po ang turon po. <laughs> Ay, turon ba? Ang tawag dito? Lumpia, lumpia. Kasi po, uuwi na daw si ma'am. Uuwi na si ma'am. Kailangan, kailangan niya makauwi na daw po ngayon. Kailangan niya mapaubos. Kaya tulungan na natin siyang mapaubos po ito. Kuha na po kayo. Kuha, kuha. Dali, kuha.
Oh, ma'am, libre yan.
Ayan, libre to, libre. Ayan.
Libre yan, sir. Yan, tulong ako sa magsusundo ako.
Oo. Magsusundo pa daw siya.
Okay nga po yan.
Oo. Sorry. Sige po, sige po. Oh, kuha, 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 kuha. Oh, kuha, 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 kuha. Ayan.
Poposas pag hindi kumuha.
Pag hindi kumuha, posas. Okay, no worries. Si ma'am, si ma'am. Bigyan si ma'am, oh.
Ay, ma'am, sa inyo po.
<laughs> Ayan, oh. Oh, kaya kuha kayo, kuha, kuha, kuha.
Sir, oh, huwag ka na mahiya po. Ako eh.
Yo, yan, kuha, kuha.
Ay, okay po.
Sige po, yan. Hmm. Um,
Sir, kuha ka pa po.
ako rin kasi non-pork na rin ako eh. Kasi diet ko na yun eh. Hmm. P N P, kakampi mo. Yes! Oh, thank you. Thank you, thank you, thank you. God bless, God bless. Sige. Okay. Oh, you want to go. Oh, walang kikilos na masama sa inyo ha. Dapat pag nag-e-exam kayo, dapat busog kayo. Kumain kayo dito, ubusin nyo lahat yan. At nagmamadali na si ate dahil magsusundo pa daw po siya. Ubusin nyo daw po yan. <laughs> O yan, last na daw yan oh. Last piece na po ito, last piece na. Kain na po kayo. Ayan. Ayan, yan. Bawal mag-exam ng gutom. <laughs> Ay, check, check, check ba kayo? Ay, sorry pala, bawal mag-check ng gutom. <laughs> Sige, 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 sige. Thank you, God bless. Thank you. Nagpapatrol po kasi kami, nagpapatrol po kami, kaya ano eh. Ayun, pagbalik ko na lang. Pagbabalik ko rito, magdala ko sticker. Ayun, thank you. Okay. Okay.
Picturean na lang kami ni sir.
Apo, thank you, thank you. Alright. Ngayon, ang tanong, magkano lahat yan?
Bali, ano po, nasa five hundred lang.
five hundred. O, sige, five hundred. Isang araw mo, sagot ko na yung pangalawang araw mo ito sa pangbayad mo. Ayos. <laughs> Thank you, thank you.
Thank you po, thank you po.
God bless. Sige.